Ang pangalan ng taong inyong nakikita sa videong ito ay si Ijaz. Siya ay isang Christian na Pakistani. Siya ay residente ng Punjab, Pakistan. Personal ko siyang nakilala at nakausap sa bansang South Korea. Siya ay naninirahan ngayon sa bansang South Korea bilang refugee. Ikinuwento niya sa akin ang dahilan kung bakit siya napadpad sa South Korea bilang refugee. Mangiyak-ngiyak siya ng kanyang ikwento ang kanyang mapait na sinapit sa kanilang bansa. Ang Pakistan ay tinatawag na Islamic Republic of Pakistan. Ito ay bansang matatagpuan sa south part ng Asia. Pinapagitnaan ng bansang Iran at India ang Pakistan. Kamakailan lang ay binomba ng Iran ang isang lugar na sakop ng teritoryo ng Pakistan na kung tawagin ay Balochistan, sapagkat hinihinala ng Iran na merong mga militanteng grupo na nakatira sa lugar ng Pakistan na kung tawagin ay Balochistan. At ang mga militanteng grupo naman na tinutugis ng Iran ay tinatawag na Jaish al-Adl. Ito ay grupo na kumukontra sa gobyerno ng Iran. Katunayan, noong twenty thirteen, may ginawang isang malaking pag-atake ang grupong ito sa lugar mismo ng Iran na ikinagalit ng gobyerno nito at kumitil ng maraming buhay. Ang Pakistan ay panglima sa buong mundo na pinakamarami ang populasyon. Umaabot lang naman ng two hundred forty-one point five million ang populasyon nito. At noong twenty twenty-three ay naitala sa buong mundo na ang Pakistan ang may pinakamaraming numbers of Muslim. Ang Pakistan ay thirty-third largest country kung area ang pag-uusapan. Ang capital city ng Pakistan ay tinatawag na Islamabad. Subalit, ang pinakamalaking syudad nito ay tinatawag na Karachi. Ito rin ang sentro ng finansyal, Sinabi na hindi ka maganda o gwapo. Wala namang pangit sa nilikha ng Diyos. Ang problema lang, ang ibang mga tao.
Tagapagligtas. At dahil devoted siya sa pagsunod sa mga aral sa Biblia na kanyang tinanggap ayon sa kanyang paniniwala, nagplano si Ijaz na magtayo ng isang Christian church sa Punjab, Pakistan. Napakahirap ng sitwasyon para kay Ijaz na magtayo ng isang Christian church sa isang bansang majority ang mga Muslim. Hindi katulad ng sa Pilipinas na kahit na sino na lang ay pwedeng magtayo ng iglesia. Tayo rito, tayo doon, parehistro dito, parehistro doon, debate rito, debate roon. Hindi naman masama ang debate kahit na nga sa Biblia may nakatala na ang mga apostol ng Panginoong Hesukristo ay may kadebate. Subalit, marami lang talaga sa ating panahon na ating nakikita sa social media may mga nagdedebate na kung makapagsalita sa kanilang kausap ay dinidegrade, may murahan pa nga. Kahit personal ay tinitira na. Well, ang sinasabi ko lang naman mga kaibigan ay talagang napakamalaya pa ng mga Pilipinong Christian sa ating bansa. Hindi katulad ng mga Christian sa ibang mga bansa na patago kung gumawa ng mga gatherings. Noong magpapatayo na si Ijaz ng simbahan sa Punjab, Pakistan, nabalitaan ito ng ibang mga Muslim group. Hindi ito nagustuhan ng ibang mga Muslim. Uulitin ko mga kaibigan, ibang mga Muslim, hindi lahat ng Muslim. May mga Muslim talaga na close-minded. Meron din namang mga Muslim na open-minded. Again, hindi lahat ng Muslim masasama. May mga Muslim na mababait. Sa kasamaang palad, may mga grupo ng Muslim na nagalit sa ginagawa ni Ijaz at ito nga ay ang pagpapatayo ng Christian Church. At dahil sa kanilang galit ay binalak nilang patayin si Ijaz. Nagtago-tago ngayon si Ijaz kahit saang lugar na siya napadpad upang iwasan ang tumatarget at iligpit siya. Napakahirap ng sitwasyon ni Ijaz sapagkat habang siya ay malayo sa kanilang lugar, naiwan niya naman ang kanyang asawa at mga anak.
Hanggang sa matuntun ng mga close-minded na Muslim ang bahay ni Ijaz at sinunog ito sa pagkakaakala na si Ijaz ay nasa loob nito. Salamat naman sa Panginoon at wala sa loob ang asawa ni Ijaz at kanyang anak. Pinatakas na rin ng parents ni Ijaz ang kanyang asawa at pinatago sa malayong lugar. Dahil nga kakaunti lang ang Christian sa Pakistan, napakahirap ng sitwasyon ni Ijaz kung saan ito magkukubli. Hindi nagtagumpay si Ijaz na magtayo ng Christian Church sa kanilang lugar dahil sa persecution, hanggang sa may mag-advise sa kanya na pumunta sa ibang bansa upang magtago. At ang napiling bansa na puntahan ni Ijaz ay ang bansang South Korea. Hindi nag-aksaya ng oras si Korea hanggang sa dumating na rin sa punto na nakipagsagutan ang pastor na ito sa immigration at pinagsabihan ang immigration na life and death ang sitwasyon ni Ijaz. Hanggang sa pumayag ang gobyerno ng South Korea mula noong twenty fifteen hanggang ngayon twenty twenty-four ay naroon pa rin si Ijaz sa bansang South Korea at pinasunod na rin ang kanyang asawa at dalawang anak. Ang pinakapaboritong mga kaibigan ni Ijaz ay mga O F W Christian. Ayon kay Ijaz, ang mga Pilipino ay maasikaso, maawain. Kilala ang mga Pilipino sa buong mundo bilang hospitable. Kahit na dito sa Pilipinas, pag may mga foreigner, sila ay well-cared. Tulad ng larawan na inyong nakikita, ay napakasaya ni Ijaz na nakasama ang mga Pilipino sa bansang South Korea. At nito lang twenty twenty-three mga kaibigan, kasama kong nagpunta sa Pilipinas ang asawa ni Ijaz na si Mary. Nagpunta kami sa isa sa mga progressive city ng Cebu, ang Lapu-Lapu City.
Masayang namahagi si Mary ng mga pagkain sa mga kabataan kasama ang ilang mga Koreano and of course ang inyong lingkod na rin, ang Usapang Banal. By the way, nais ko munang pasalamatan ang mga subscribers ng channel na ito at maging ang mga silent viewers at mga bashers. Dahil sa inyo, kahit papano nakalikom tayo ng kahit kaunting pera sa pamamagitan ng inyong panunood. At dahil dito ay ating ibinahagi ang ating mga nalikom upang makapagbigay tuwa sa mga kabataan. Ang video na ito ay marahil isa na ring pamamaraan upang maipakita ko sa inyo ang bunga ng inyong panunood ng videong ito, mga kaibigan. Kahit na sabihin ng iba na ang videong ito ay napakayabang, subalit sasabihin ko, saksi ang Panginoon na sa loob ng puso ko ay nais kong pasalamatan ang Panginoon unang-una sa lahat at pangalawa, kayong mga